Sa manlulupig, di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy ng sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, hangin pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay lang dahil sa'yo.
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Tayo po ay tumahimik para magdasal. Alalahanin natin ang presensya ng Diyos na kasama natin ngayon. Aming Diyos, naririnig namin ang sinabi sa Jeremiah. Hindi nila pansin ang kahirapan ng aking bayan. Ang sabi nila, payapa ang lahat. Gayong wala namang kapayapaan. Nahihiya ba sila sa ginawa nilang kalikuan? Hindi na sila tinatablan ng hiya. Makapal na ang kanilang mukha. Kaya't sila'y babagsak tulad ng iba. Ito na ang kanilang wakas. Kapag sila'y aking pinarusahan, akong si Yahweh ang nagsabi nito. Panginoong Diyos, inaalay namin sa inyo ang aming mga galit. Tanggapin ninyo ang aming hinagpis habang naghihirap ang aming bayan. Patuloy ang pandarambong ng makapangyarihan. Pakinggan po ninyo ang malakas na tinig ng mamamayan. Katarungan ang katangi-tanging kahilingan. At nais naming mapanagot at maparusahan ang puno't dulo ng korupsyon sa aming bayan.
Aming Diyos naming ilahad, aming Diyos, nais naming ilahad at ipaalam ang tindi ng kahirapang nararanasan saan man. Nagugutom ang mga mahihirap, habang ang mga kawatan sa burokrasya ay walang katapusan sa luho at pagwawaldas. Salamat, aming Diyos, sa pakikibaka. Dahil dito, hindi kami nawawala ng pag-asa at alam naming ikaw ay aming kasama sa aming pagtindig para sa katarungan at tama.
Diyos ng katarungan at kalayaan, ligaligin mo po ang mga kurakot. Silang walang takot na nagkakamal ng yaman. Gambalain sila, huwag bigyan ng kapanatagan sa tuwinang gumagawa sila ng paraan upang makalusot. Huwag mo po silang bigyan ng bayan at banayad na araw sa tuwinang abala sila sa gawaing panunuhol. Iparanas sa kanila ang pait ng kabiguan sa kanilang pagmamapuri sa ninakaw na yaman. Pagkalooban mo ng tapang ang aming mga kabataan na sa bawat hakbang ng kanilang pakikibaka ay masumpungan ang lantay na kapanatagan, pagkat silang handa na mag-alay ng buhay para sa kapwa at bayan ay palagian mong pinapanigan. Iyo itong paalaala sa lahat ng samasay nagmamahal at naglilingkod. Bigyan mo rin kami ng tapang at lakas sa lahat ng oras at araw. Huwag kaming hayaang matukso na isuko ang laban hanggang ang taong bayan ay tuluyan ng magbalikwas. Maging matatag nawa kami sa gitna ng ligalig na dulot ng estadong mapanupil, estadong ginagamit sa pag-uusig ang batas at bilangguan. Higit nawa kaming maging matatag sa gitna ng eskemang mapanlinlang hanggang maitayo ang pamahalaang tunay na naglilingkod sa sambayanan. Ito ang aming panalangin, ito ang aming hiling sa pangalan ni Kristong huwaran ng kapayapaan, katotohanan at katarungan. Amen.
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Isa pa, ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Isang napakaganda at palabang umaga sa ating lahat na nandito sa Luneta! At welcome sa ating National Day of Action Against Corruption. Grabe! No, Elora, grabe! Napakadami natin ngayon dito sa Luneta! Nandito po ba yung mga binaha? Taas kamay yung mga binaha. Ayan, sige. Nasaan pa po yung ibang mga binaha? Ayan. Hello po, mga kapwa binaha.
Ako doon.
Oh.
Ayan, sa mga kapwa ko binaha, ramdam niyo ba yung init ngayon? Napakainit, hindi po ba? Init din yan ng galit natin ngayon. Woo! Yan! Mainit, pero bumabaha tayo ngayon dito sa Luneta. Yan, bumabaha ng tao.
Tama ka dyan, Elora, no? At ngayong araw, September 21, ay nagtitipon tayo para lumikha ng kasaysayan. Ang ating sigaw, tama na ang pandarambong! Tama na ang pandarambong! Lahat ng sangkot dapat managot. Atin po, sabay-sabay po nating isigaw. Lahat ng sangkot dapat managot! Lahat ng sangkot dapat managot!
Yan! Ibagsak na ang mga korap! Korap! Ibagsak! Isigaw natin!
Korap! Ibagsak! Korap! Ibagsak!
Yan! Ang galing natin mag-chant, mga kabaha!